Good morning guys. <clears throat> Mga guys, mag-ayos tayo ng isang dryer. Ito ang tatak na ay Strong Super Spin Dryer. Ayan. So itong dryer na ito mga guys, bigla na lang siya namatay habang ginagamit. Ayon ng nila. Ang gagawin natin dito, ititest muna natin dito sa ating tester. Ito mga guys. Subukan muna natin itest itong cord ng tester. Dito sa tester kung gagana ba siya. Yan o. Ibig sabihin, buo yung ating motor. Tsaka gumagana siya. Pero ang tanong, bakit siya namatay daw? Bakit siya namatay? Subukan ko nga to. Saksak. Buo siya eh. Bakit sabi sira? Ayan mga guys, umuugong. Umuugong siya. Ayan, marinig nyo. Umuugong yung ating motor. Ayan. Ayan, umiikot na siya. Oh. Pero pag-starting niya, uugong muna siya. So gagalawin mo muna yung kanyang spinner bago siya iikot. Naka-direct na rin pala to. Yan. Direct na pala to mga guys. So ayun mga guys, binuksan ko na to na ating kuhan yung likod, yan. Binuksan natin. Yan. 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 So itong dryer, ang dryer mga guys, meron yan sa ilalim na pinaka brake niya, 'di ba? Pagka titigil nyo siya, halimbawa bubuksan nyo yung kanyang takip, mamamatay siya. Kasi yun ang pinaka-brake niya. May brake yan dito sa loob. So itong washing na to, ang nakita kong problema, kaya pala siya umuugong kasi yung pinaka-brake niya, itong brake na to, Kumakapit na doon. Ito yung pinaka-brake niya mga guys, yan oh. Itong pinaka kuha na to, brake niya yan. Pagka binuksan nyo yung takip, mamamatay siya kasi pipigilan niya yung motor nitong brake na to. Naputol yung pinagkaang tali na konektado dito sa takip. Yan oh. Ito yung tali na galing dito sa takip. Naputol na. Kaya ang nangyari, kaya pala siya umuugong, kahit na naka-under siya, naka-brake ang kanyang motor kasi natanggal na yung pinangkang tali ito, natanggal na yung pinangkang tali niya kasi naputol na. Kaya ang mangyayari, hindi talaga siya iikot ng maayos kasi pinipigilan niya yung pinakamotor. So yun lang ang nakikita kong pinangkasira nito ang kuwan na to. Kung ito lang talaga at hindi sira ang kanyang busing kasi narinig nyo naman kanina, umuugong siya. Kaya pala umuugong siya kasi napipigilan itong pinaka-brake na to. Makita nyo dyan, gumagalaw yan. So pwede natin yan talian lang dito sa gilid na to. Tatalian lang natin para hindi siya magkakaroon ng brake, hindi niya pipigilan yung motor. So yun lang ang gagawin natin dito. Napakabilis lang ito mga guys. Ang gagawin lang natin dito, tatalian ko lang ito dito na maging steady siya, na hindi na siya, hindi niya pipigilan yung pinakamotor. So yun lang ang gagawin natin dito. Tatalian ko lang ito dito. Kasi ito naputol na. Oh. Yan. Ito yung konektado doon sa pinaka-brake niya. Na kapag ka binuksan natin yung kuwan, hilain ito pataas at pipigil yung motor. Kaya titigil na yung ating dryer. So yun lang ang nakikita ko na pinakasira. So yun ang gagawin natin. So ito lang ang gagawin kong pantali mga guys. Ito, isang alambre. Kung may mga ganito na pangyayari sa inyong dryer, ganito lang ang gagawin nyo para matanggal yung pinaka-brake. Tatalian lang natin yung kanyang pinaka-brake na hindi siya pipreno doon sa kanyang pinaka-motor. So napakabilis lang ito mga guys. Ganito lang gagawin natin. Tatali lang natin to dito. So ayan mga guys, nakuha na natin. Ito yung ginamit ko na alambre para matanggal yung pinaka-brake dito. Yan, sinabit ko lang yan dito mga guys sa kanyang pinakang brake. Ito. Itong alambre, yan. Sinabit lang natin dito para ito mahatak pataas ito. Kasi kung walang tali yan, siya yung magiging pinakang preno ng motor. So kaya siya umuugong kanina kasi kahit umaandar, ito kumakapit dito sa kanyang pinakamotor. Kaya uugong siya, hindi siya makakadala ng nilabahan.
Pero yan o, kapag ka ganyan, ayan. Kasi naputol na yung pinakang tali niya. So ang ginawa ko, sinabit ko dito sa brake, tapos hinila ko pataas. Yung alambre, isinabit natin dito. Yan. So ganun lang. Huwag na natin siyang, hindi ko na siya ikukonekta dito. Kasi bulok na rin ito. Kaya ang ginawa ko, direct na talaga siya. So dito ko na siya sasabit. Yan. Sasabit lang natin yan dyan. Pwede naman yan isabit kung saan ang available na mapagsabitan nyo. So ang gagawin natin lang natin dyan, puputulan ko lang ito kasi masyadong mahaba. Yan. So ganun lang mga guys ang ginawa ko dito sa problema nitong dryer na to. Napakasimple. Kung inyong kukuanan lang, madali lang naman talaga yan. Hinila natin ito pataas para hindi siya kakapit doon sa kanyang pinagkang motor. Yan. Yan. So sinabit ko dito. So ang gagawin natin, titesting natin kung obra na siya. Tingnan natin. Kanina umuugong yan, so ngayon titingnan natin. So ayan mga guys, nakasaksak na yan ang ating wash dryer. Oh. Nakasaksak na yan. So ang gagawin ko ay papaandarin natin. Ayan. So makita nyo, umikot na siya. Yun, umandar na. Oh, yan. At wala na siyang ugong. Ayan. Ayan. Ibig sabihin, goods na siya mga guys. Patayin natin. Kasi nakadirect na to. Ayan, patay na siya. Ayan. <clears throat> So kanina, kapag ka binuhay natin, hindi siya iikot na diretso. Kailangan gagalawin muna natin ito ang pinaka-spinner niya bago siya mag-ikot. So, yun. Ngayon, magka binuhay natin yung kanyang pinakang switch. So, katulad niyang patay. Tapos, bubuhayin ko yan dito mga guys. Under na siya automatic. Oh, yan. Iikot na siya. Hindi mo na siya kailangan na paikutin. Hindi na nga kasi dinirect na yung pinaka-switch niya dito sa door switch. Naka-direct na yan. Yan. Kaya ito kapag ka binuksan mo pala mga guys, hindi na siya namamatay kasi naka-direct na rin ang pinaka-switch. May switch kasi ito ang ating dryer dito sa door switch. Na kapag ka binaba mo siya, aandar siya. Kapag ka inopen mo siya, mamamatay siya. So dito sa dryer na to, dahil ito ay luma na rin at inayos na lang din, dinirect na to, nakadirect na ko yung kanyang, binaypass na yung kanyang door switch. Kaya kahit itaas mo siya, under pa rin siya kapag ka naka-open pa yung kanyang switch. Oh. Automatic na siya mga guys.
Yan. So yan mga guys, natapos na natin. Natapos ko na itong ginawa natin na dryer. So ganun lang kasimple yung ginawa natin na technique dito sa ganitong sira na dryer. May mga posibilidad na kapag ka umuugong yung ganon, may posibilidad na sira ang kanyang kuan, yung busing. Pero dito sa pangyayari nito, dahil nga natanggal yung pinakatali ng kanyang brake, so yun lang ang naging problema ng dryer na to. Kaya ganun, napakadali lang ayusin kapag ka ganun. Madalas naman talaga masira sa mga ganito kapag ka tumigil bigla ang yung wash dryer, check nyo yon, check nyo yung pinaka-brake doon sa ilalim na motor kasi meron niya na pagka binuksan nyo ito na pinto, titigil yung motor kasi kakapit yung brake. Tapos pag binaba nyo, aangat yung tali, mawawala yung brake at aandar na yung motor. Pero dito sa dryer na to, binaypass na natin yon. So kahit ibukas natin to, ganon, hindi siya mamamatay kasi nga tinanggal ko na yung pinakatali na nakakunik dito sa pinaka door switch na tatawag. Kaya kahit naka-open yan, andar pa rin siya. So yun lang ang kaibahan nito kapag ka gano'n na dinirect mo na. Pero mga ganon, matagal na masira yan at nare-recommenda ko na yung mga ganon na matagal siya masira. Madalas naman talaga ginagawa ng mga technician yan. Technique, isa sa mga technique yan na napakabilis. Ayan. Maraming salamat mga guys at sana may natutunan kayo kahit kaunti dito naman sa bagong repair natin na ating isang dryer na maliit. So nabili lang din ito na ni Mamang doon dito kay Paring Folds ng 200, 600 pesos at dalawang beses na gamit, namatay. At kuan, yon namatay, kaya ito inayos natin para naman magamit pagtatag-ulan na kasi. <clears throat> Maraming salamat mga guys at hanggang dito na lang ating vlog. Maraming salamat sa inyong lahat. Bye bye.